Oh! Ay, bata, ka na pala!
Ay, Jo!
Aba, selfie naman tayong dalawa dyan.
Ay, tawag niya. Ay, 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 ay. Ah, di ba?
Ayun.
Ayos, ayos, ayos.
Ayos, nauna ka pa. Parang ang ganda dito, no?
Nga pala, ang maganda talaga rito, alam mo kung bakit? Kasi ano to, ito ang ah, ang paaralan ng mga matatalinong katulad ko.
Aba, matatalino talaga ang nandito, no?
Henyo ako eh.
Parang ikaw.
Siyempre, henyo ako. Siyempre, kaya nga ako nandito eh.
Talaga, ah.
Ay nga pala, ah, mga Lodi, ah, iniimbita namin kayo ng manood ng kwentuhan kasi marami kayo rito mapupulot na aral. O, di ba? Kasama ko nga pala si
Jojo Lagudas. At ito naman si...
Kuya Bata, lagi yung tatandaan, may kuya ka na, may bata pa!
Aba. Pero mas masaya siguro kung may kasama tayo. Di ba? Alam ko may kausap ka.
Yung nga pala, si Bebang. Hello, Bebang. Nandito na kami sa UP.
Hello?
Oh, nasa ka na ba?
Dito na ako, kuya. Ito na.
Eh, hello pala eh.
Ayan, o.
Hi, mga kuya.
Ano? Ano, saan tayo pupunta ngayon?
Ano, ready na ba kayo? Siyempre, bibisita tayo sa maraming maraming mga simbahan ngayong araw.
Oh, di ba? Ready ka na ba?
Diba?
Exciting yon.
Kasi diba, syempre, ano, parang in time sa Holy Week.
Oo, tama, tama, tama. Saka maganda rito, yung mga pupunta natin simbahan, very, ano yan, very talagang punong-puno ng istorya. Historical, historical yon.
Oo, di ba?
Ayun, yun, ayun.
Historical.
Maraming, kumbaga, sa ano, bagay na bagay kasi maraming kwento about sa mga simbahan na talagang, ano, para sa mga ating mga kakwentuhan, di ba?
Tama, tama. Kaya mga kwentuhan, ah, kung gusto niyo bumisita sa mga simbahan, bisita iglesia, puntahan niyo yung mga simbahan na pupuntahan namin ngayon.
Yun. Oo.
Di ba?
Siyempre, lilista tayo ng mga, ano, yung mga churches na pwede nilang, ano, madali lang para sa kanila puntahan dito sa, ano, Metro Manila tsaka sa mga karatig bayan.
Yan.
Oo nga.
Ah, paano?
Yan.
Mga kakwentuhan. Ano?
Tara na.
Tara na!
Let's go!
Tara na. Hoy, hindi dyan.
Ay, hindi ba dyan, dyan ba?
Dito ang daan, oh.
Okay.
Ano? Malayo pa ba yun?
Ito na!
Ito na yun. Ito na yun.
Wow!
O mga kakwentuhan, dito na tayo sa unang simbahan na ating pupuntahan. Dito lang yan sa UP Diliman.
At hindi lang yon mga kwentuhan. Alam nyo ba, kung anong tawag sa simbahan yan?
Ano?
Kung minsan ay tawagin niyang flying saucer.
O bakit?
Dahil bilog na bilog.
Talaga to.
Oy, tama na yan. Mag-aasara na naman kayo. So, mga kakwentuhan, ito po ang Holy Sacrifice Church. Yun ang tawag
Yan.
Ay, g- yun naman pala eh.
talaga.
Kaya lang, nandiyan si Beba.
O, di ba? Ito ang bilog sa gitna ng ano, ah, campus ng UP Diliman.
UP.
Ah, kaya pala.
Hmm.
So, yun ito patagalin po na tayo. Pasok na tayo.
Tara.
Kasi me- medyo talaga maganda yung kung paano yung ano, itsura sa loob.
Aba, tara.
Nakakamangha.
Pasukin na natin yan.
Tara, tingnan natin.
Tara. Ang ganda siguro dyan sa loob, no?
Oo, parang, parang ano no, nasa gitna yung altar.
Oo nga eh.
Tapos,
Ngayon lang ako nakakita ng ganyang klaseng simbahan, bilog.
Oh, bilog.
Kaya nakita ko may mga tore.
ano, kakaiba.
Oo nga.
Kakaiba yung simba. Kakaiba yung pagka, ano, yung structure.
Isipin mo, nasa gitna yung ano niya, no?
Tapos nasa UP.
Mhm.
Siguro mas interesting pa pagpasok tayo sa
Sigurado yan, malamang. Malamang henyo gumawa niya.
Ganda, no? Na ano, mm, pabilog.
Oo nga, kakaiba, no? Ngayon lang ako nakakita ng ganitong klase simbahan, bilog.
Oo, parang interesting talaga na yung mismong altar naka nasa gitna.
Nasa gitna.
So kahit ano sa gilid, sa ano, tsaka parang kung mapapansin mo medyo kokonti lang yung mga chairs talaga. So intimate lang yung mga ano, yung mga dumadalo dito para magsimba. So kapag siguro may misa, malam for sure to na ano to, napupuno talaga.
Sigurado.
Malamang ang galing ng gumawa nito kasi
Oo nga.
Mm.
yung design ng simbahan.
Balita ko, kilala mo eh.
Ha?
Balita ko, kilala mo. Di ba? Si Leandro Locsin.
Ang gumawa? Ay, oo. Apat sila dito. May kasama siyang tatlong national artist.
Talaga.
Talagang magagaling.
Oo, kasi yung kahit yung design ng ceiling, parang ano, sphere lang siyang gano'n. Tapos, 'di ba parang linis lang tignan. Pero kung titignan mo interesting na parang mm.
Tsaka napaka, napakaaliwalas niya kasi yung hangin, tatagusan lang yung hangin.
Oo naman, imagine alam mo yung 'di ba sa mga simbahan na usual, yung may mga portraits, may mga or may mga drawings sa may mga paintings.
Tagusan bilog.
Eto naman,
Oo.
So, plain.
sobrang napakasimple tapos parang feeling ko like ako na yung nag-i-imagine kung ano yung mga nakikita ko.
Napakasimple, no? Komportableng komportable ka talaga.
Mm. Tsaka very tingin ko, isa yung highlight dito yung mismong crucifix. 'Di ba ang highlight? Parang kanina nga binibidyohan ko siya parang pag napaka-dramatic. Parang paakyat. Tingnan mo parang siya naka-suspended hangin talaga. So, dahil sa mga kakaiba. So parang this is one of the churches na very rarely unusual mo makikita sa iba.
Ang mga kwentuhan, kung gusto niyo puntahan ang simbahan na to, ito lang po matatagpuan
Yes, ang ano po, Parish of the Holy Sacrifice.
Sama niyo na po sa pitong simbahan na pumunta niyo sa Visita Iglesia.
Yes, this coming Holy Week. Worth the, ano din, another worth the visit po para sa inyong bisita, iglesia. Ngayon naman, itatry namin na ikutin yung buong simbahan since bilog nga siya. So, from another, ano, wala naman tong end, pero eto, nandito kami sa may likod ng altar. Tapos parang pag gano'n lang kami sa kabilang side naman. So, tara. Tapos, ang napansin ko dito, sa labas, may mga ano siya, may mga sculpture ng kamay. Tapos parang kanina, di ba, may mga nagsisimba, tapos parang nag-stop sila sa harap. Ano, ano, I'm curious to know tuloy kung, tuloy kung ano yun, para saan yun.
Oo nga, no? Ayun, yung mga kamay na parang.
Oo, may mga, et, ay, di nga lang kamay, oh, pa, ito pa ah.
Yung mga kamay ng mga tao.
Diba, parang ano siya. Ay, hindi kamay din pala yun.
Kamay.
Puro kamay pala.
Symbol yan ng mga tao na ano. Kamay nila yan. Pero habang nabubuhay ka pa, pwede ka magpa...
Ah, talaga po.
Ganun ba yan? Ang dami mo pa rin alam ah.
Matalino ako.
Ano talaga?
Yung iba eh, dinadasalan kanina eh.
Hindi, yung may mga kamay, may mga sign pala. Ay, tinan mo yun dito. O, di ba?
May mga ano nga siya.
Parang may mga ibig sabihin.
Hindi kaya ano, Stations of the Cross yun, Char.
Ay, baka.
Ewan ko lang. Pwede, di ba?
Ayan oh, ay di mo, dito. Naka-holding hand. Naka-shake hand siya.
So, oh, dito tayo kanina, di ba? Ayos, no? Ay, okay siya eh. Tapos di mo mararamdaman na pabilog din yung nilalakad mo habang naglalakad.
Habang naglalakad ka. Kala mo circle lang nilalakaran mo, ano?
Ang galing.
Oo nga, no?
Di ba may mga iba't ibang kamay sa labas?
Hindi, habang nilalakad ka, hindi ba bilog doon?
Hindi ah, hindi mo narara hindi ramdam. Tapos ang galing, tingnan mo kanina, ano tayo. So, kanina, andun kami sa dulo na kabila. Andun kami.
Bilog talaga siya.
So, na isa napansin namin habang naglalakad, hindi mo mararamdaman bilog yung nilalakaran. So, interesting.
Tara, ikot pa tayo.
Sa pang-ikot.
Interesting talaga. Kasi yung pangalan pa lang, di ba?
Mm.
Holy. Holy Sacrifice. Parang ang lalim, no?
Oo nga, bakit kaya, bakit nga ba sacrifice? Tas ang,
Alam mo ba nagsulat pala nito ng pangalan nito si ano si Luke Federer?
talaga.
Oo, siya
So, si,
Kilala mo yan?
siya nag-ano nito, siya nagsulat nito. Oo nga.
kilala mo.
Oo.
Talino mo.
Nabasa ko lang.
Nabasa lang.
Oo. <laughs> Ikaw no. <laughs> Eh, siyempre nagre-research tayo konti.
Oo, bago syempre mag ano, maganda kasi syempre mag Tsaka hindi, pag nagbisita iglesia ka, masarap na alam mo yung history ng church na pinupuntahan mo o na binibisita mo.
Oo. Para malaman nila na mm. Mm.
So, I think that's it.
Okay na yan, no?
Pwede, okay na.
Siyempre, sa susunod na church na naman tayo.
Oo, yun naman ang medyo i-explore natin. So, again, ito yung Parish of the Holy Sacrifice. First stop. Alam niyo ba ang next stop natin?
Is Santo Domingo.
Santo Domingo Church.
Okay, game! Para marami tayong mapuntahan.
Ha? Tara. Papunta kami ngayon sa pangalawang simbahan. Ah, tapos na kami sa una, yung doon sa ano sa bilog na simbahan. Tawag daw dati doon flying saucer. Ngayon papunta kami sa simbahan na pangalawa kung saan merong ikwekwento si Bebang. Abangan nyo, mga Lodi. <laughs> Ayun mga Lodi, nandito naman tayo ngayon sa pangalawang simbahan, ang simbahan ng
Santo Domingo. So, ito po ang Santo Domingo Church na dating kilala bilang National Shrine of Our Lady of Most Holy Rosary. So, itong church na to, mga kuya, dedicated siya kay Mama Mary under yung mga, isa sa mga title niya, o ang title niya talaga dito is Our Lady of La Naval.
oh, Our Lady of the Naval.
Ganon. Tsaka ang church na ito, pinakamalaki sa buong Maynila. At hindi lang Maynila, pinakamalaki pa, isa sa pinakamalaki sa buong Asia. Bago to napalipat dito sa Quezon City, dati to sa Maynila, nung panahon ng World War II.
World War
Oh, laki pala ito, no?
Yes, pinakamalaki siya, kuya.
Ito yung pinakamalaking simbahan sa Metro Manila.
Tapos kahit iba sa, sa buong Asia, din, isa siya sa mga
Buong Asia.
Buong Asia.
malalaki, oh.
Yun. O ngayon, may, na, may nadagdagan na makalaban mo ha.
Yun. <laughs> Nadadagdagan.
Kapag ka magpapakasal, kapag ba gusto mo magpakasal, dito ka magpakasal sa
Magpakasal ulit.
Pero alam niyo ba, pero di, ano, ano dito ah, kumbaga chika lang to.
Dito wala naghihiwalay, puro kasal lang.
Ewan ko lang kuya. Pero chika, chika ko lang to. At sabi kasi ni mami, pero nung bata ako, ewan ko kung ganun pa rin daw. Ano daw, dati, kapag gusto mo daw magpakasal dito sa Santo Domingo Church, kasi nga parang sobrang ano, tanyag niya din dito eh.
Oo.
So pag gusto mo daw magpakasal, kailangan two years pa. Parang kung paglilista ka, parang actually available date.
Papareserve ka, magpapareserve.
Oo, mag-reserve ka, available next date, dalawang taon pa after.
Dalawang taon.
Kaya parang, oo, so mapapatunayan, kailangan, ano,
Oh? <laughs> Ang tagal mo mag Baka hihiwalayan na tayo niyan bago ano.
pero kapag sa Santo Domingo, iba ang ano, mami mo, diba?
Ay, oo.
Baka kaya naman,
Hindi kasi kaya kaya ganun ginawa.
Forever talaga.
Kaya alam alam ano kung bakit ganun, kaya ganun yung ginawa? Kasi para mapatunayan na talagang kayo. Sa two years, pag kayo
oo.
Two years.
Ano pala yun nila yun, matest pala nila
wala na, wala na hiwalayan.
Ibig sabihin, matibay na talaga yon no?
yun.
Oo.
Kumbaga parang deserving pala kayo mag Santo Domingo Church.
Mm.
Parang bigyan namin kayo ng dalawang taon kung kayo pa rin, di good.
Okay.
Okay, on to the next ano na tayo, kuya.
Salamat.
Oo, sa kabila. Ayan mga kaibigan, tapos na tayo sa dalawang simbahan. Ngayon, papunta naman tayo sa Malabon San Bartolome Parish Church.
Ayun. Ah, magandang magandang hapon. Dito tayo ngayon sa pangatlong simbahan na aming pinuntahan. Ito ang San Bartolome Church Parish. Saan?
Sabi yung sa loob.
Ay, hindi na pala si Bebang. Magala-gala ka. Pinapakilala natin kung nasa tayo.
Ah, saka pumasok na ako, ganda.
Oo.
Ako sa loob eh.
Yeah. Hindi, nandito tayo ngayon sa ano, San
Na-excite ka, no?
Na-excite ako.
Bartolome Parish Church. Yun.
Kahit ako na-excite din ako. Kita mo naman, poste pa lang ko pagkalalaki.
Pa.
So, di mo alam na sa Malabon, may ganito palang klase itsura ng simbahan.
Okay. Isa to sa mga sa mga simbahan na punong-puno ng kasaysayan.
Oh! Laki!
Picture ako kagad, sobrang ganda. Picture na ako agad ni Kuya Batman.
Aba, na, naunahan na pala tayo.
Ano naalala niyo pag nakita kayo ng ganito poste?
Anong panahon?
Parang nasa pulis, parang nasa ah, Coliseum sa Greece.
Oh, Europe, diba? Oh, yun.
Alam mo, may kamukha ka eh.
Naiisama. Sino kuya?
Si Laila, kasi ako si Samson.
Uy!
Ah!
Kaya mong tumbahin to?
Oo, parang kay Dila ni Samson.
Ang ganda, ang lalaki, no?
Aba!
Yun.
Nasabi niyo na kung ano pa, kung kailan pa to itinayo?
Ah, 18 ano pa to? 8, 1861, yung 1861.
61.
Bali 400.
Aba, 408. 408 years. Ayun oh. Grabe.
Pero ko, ganun katibay yung mga struktura noon.
Grabe, nahanap ko kayo sa loob. Kasi ang ganda-ganda. Napasok niyo na ba?
Di, parang na, parang kasing natulala ako kanina, nakita ko poste pa lang.
Natulala na kayo. Ang ganda.
Oo.
No, pasok natin.
Hmm, tara, pasok na tayo.
Tara, pasok tayo.
Tara.
Excited na nga ako.
Hello,
So, ayun. Pinakita lang namin yung loob na.
San Bartolome Parish Church.
So, nahiya kaming mag-video-video lang sa loob.
Simula na kasi yung misa.
Magsisimula na kasi, ano na, alas 5 na.
Ngayon, next spot namin sa
Di pa natin alam.
Ito.
Mag-Obando ba tayo?
Gulo ka, sasayaw ka ron eh.
Napakaganda po sa loob. Magsisimula na sila ng misa. Ano sabi mo, Kuya Jojo?
Ayun, nandito tayo ngayon sa San Bartolome Church. Simula na yung misa. Jo, anong ano? Ah, ano masasabi mo sa ano sa simbahan ng Malabon sa San Bartolome?
Yo.
Ha?
Anong masasabi mo?
Masasabi ko?
Oh, di ba gaya tayo kanina ngayon, paalis na tayo.
Ay, para akong na-surprise doon pagpasok. Ang ganda ng mga disenyo sa loob. Kalain mo. Yung bungad pa lang nakita ko yung poste.
Hmm.
Lalaki ng mga poste.
Lalaki, no?
Bigla talagang pumasok sa isip ko agad. Parang Coliseum sa Greece ito ah.
Oo nga eh.
Yung sinabi mo kanina, no, yung katulad nung binabagsak ni Samson.
Kasi, oh, oo, yun, ganun. Kaya na, kaya nga nung dumating si Bebang, naalala ko si Delilah.
Mga ganong poste, no? Di ba? Pag yung sinasabi ko sa'yo eh.
Yan.
Yung history ng Malabon hindi na Ay, oo.
Oo nga, oo nga pala, yung history ng Malabon.
Mm.
Alam niyo ba kung bakit tinawag na Malabon?
Bakit po?
Kasi nga, nung unang panahon, panahon ng Hapon, marami diyang ah, labong.
Okay na yung panahon eh. Bakit may hapon?
Yung mga tao diyan, maraming tanim na kawayan. Siyempre, yung kawayan, may ano yun, may, may bunga yun sa ilalim ng lupa.
Yun. Mm.
Tawag doon labong.
Mm. Labong.
Yung inahalo yun sa mga gulay, labong, ginagataan yun.
Oh, labong. Ano pa yung isa?
Ay, masarap yun, yung labong na
Tambo.
Tambo.
yun.
Oo. Kaya tinawag silang tambobong.
Kaya kung tawagin siya noon, yun.
Tambobong ka.
Tambobong ang
Yun.
Ng,
original na pangalan niya
Tambobong.
ng,
ng simbahang yon.
Ah.
ba't parang naggaloko lang kayo?
Hindi totoo yun.
Hindi totoo yun. Ano ba?
Eh, totoo.
Totoo ba hindi?
Ano ba? si- Hindi.
Kasi, sabi mo kasi hindi totoo yun.
Ano ba yung dito?
Totoo yun.
Ayun, totoo yun.
Totoo yun. Ano, ano nga ulit yun?
Tambo. Tambobong.
Tambobong.
Yan ang unang tawag sa Malabon, Tambobong.
Yun pala talaga.
Yan.
Hello mga kakwentuhan!
Clara, Yeah.
Nandito po tayo ngayon sa bayan ng Bulacan.
Yeah, kung saan nandito ang isa sa mga sikat sa simbahan o kasama sa kasaysayan. Alam niyo kung anong tawag dito?
Obando Church.
Bando Church!
Ayun.
Church of
Ano sabi, kuya, alam mo yun? Mahal na Birhen ng
Na Salambaw!
Fertility. Wow, sa Lambao.
Sa Lambaw, sa Limbaw.
Salambaw.
Sa Lambaw.
Alam niyo ba kung bakit kami sumasayaw?
Ayan. Kasi dinadayo po ito, alam naman ng karamihan ng mga Pinoy na dinadayo to para sa fertility dance o kaya dun sa mga ah, couples na may kagustuhan magkaanak.
Magkakaanak.
Tama.
Diba?
Mm-hmm.
Ay, medyo ginabi na kami ngayon, pero talagang pinuntahan namin to para sa inyo. Siyempre, hindi to pwede mawala sa listahan ng Bisita Iglesia.
Yes, tama, tama.
Kung nasa may Metro Manila ka na rin lang, dayuhin mo na yung Bulacan, hindi na ganun kalayo,
Oo naman.
Punta ka na dito.
di ba?
Tama, tama. Punta nyo.
Siyempre, hindi lang naman to para sa mga gusto magkaanak. Siyempre, worth the visit din naman siya. Kasi, kita nyo, isa sa mga pinakalumang simbahan, alam nyo ba, may trivia ako.
Oh, ano?
Sa Noli Me Tangere ni Dr. Jose Rizal, nabanggit itong Obando Church.
Aba!
So, ganun nakatagal yung tradisyon.
Ibig sabihin, panahon pa ni Rizal, meron ng tradisyon ng pagsasayaw para sa pagbubuntis ng babae.
Diba? Oo.
Ang tagal na pala, no?
Ang tagal na. Kaya talaga, kumbaga, yung kahit yung historical ano, no, aspect, kumbaga, yun ang talagang pupuntahan at dadayuhin mo. Kumbaga, pag nandito ka, mafe-feel mo na luma na ang ano, kumbaga may history.
Iba talaga.
Sir.
Ah.
Kaya mga kakwentuhan, halika kayo, samahan niyo kami, tuklasin ang nilalaman ng simbahan ng Obando.
Hmm? Let's go!
Ganda dito.
1754 pa. Dito kami ngayon sa loob ng simbahan ng Obando.
Ayan. Ito po yung loob ng simbahan ng Obando. 'Di ba, ano masasabi niyo mga kuya sa at ano, paano iyo ilalarawan para sa ating mga kakwentuhan?
Sa tagal na niya pero ang ganda rin pala, no?
Oo.
Nararamdaman ko yung diwa ng
Isa rin sa mga simbahan na ano, eh, naghahatid ng milagro, 'di ba? Kasi siyempre kahit yung mga talagang mga tumetestigo na hindi talaga matagal na mga hindi nagkakaanak, pero pumunta sila dito, sasayaw sila, maki-ano sila, makiisa sila dun sa tradisyon ng fertility dance.
Tama.
Tapos hindi katagalan, nabibiyayaan talaga sila ng anak. So, ayan. Kahit actually kung tutuusin, parang isa pa siya sa mga pinakasimpleng, ah, simbahan na napuntahan natin. 'Di ba yung mga isa, kumbaga interior-wise, oo, simula kanina medyo ma- mas magagarbo yung iba.
simula kanina.
Pero hindi mo maaano, mai-snub yung Obando kasi may kakaiba
May kakaiba talaga
May kakaiba.
siya.
Yung mga structure at saka iba.
Medyo tahimik lang kami.
Design.
Ah, swerte kami kasi wala masyadong tao ngayong dumating kami.
Yun, ah, yun nga, dahil nga yung kasaysayan ng Obando. Eh, alam naman ng maraming tao kung anong ibig sabihin ng kasaysayan. Eh, nandito kami.
Aba, ikaw ba nagkakaanak ka na?
Eh, baka ngayon magkaanak na.
Aba, ay, alam mo na.
Oo.
Iyayain mo na yung...
Hmm. Hindi, siyempre nakakalimutan ko si Papa Jesus Domingo.
At saka mahal na Birhen ng Salambao.
Ayan. Maraming maraming salamat po. Medyo ginabi na kami.
Hmm.
O, paano? Tayo na bukas.
Siguro, kita-kits naman ulit bukas.
Kita kami sa mga susunod.
Siyempre.
Sa mga iba pa namin episode.
Diyan muna po nagtatapos ang ano, unang araw ng ating pagtutuklas sa mga magagandang, ah, simbahan na pwedeng puntahan para sa Bisita Iglesia.
Bisita Iglesia.
Okay, let's go.
Salamat mga kwentuhan. Bye-bye.